Kyle Echarri umamin sa tunay na halaga ni Andrea sa kanyang buhay, kamakailan lang. Nagbigay ng detalye si Kyle Echarri tungkol sa relasyon nila ni Andrea Brillantes sa isang media conference at Thanksgiving event para sa Pamilya Sagrado noong Setyembre one. Ipinahayag ni Kyle na masaya sila at okay, at binigyang diin na magkaibigan sila ng matagal. Sabi niya, “Masaya naman po kami. Okay naman po kami. We've always just been friends." Bakit kaya napaka-interesado ng mga fans sa tunay na estado ng kanilang relasyon? Tinanong si Kyle kung may posibilidad na magkaroon ng mas malalim na relasyon sa hinaharap, at siya ay naging bukas ngunit maingat. Sinabi niya, “Hindi ko po kasi masabi na hindi po nangyari dati. So you know, I'm not gonna lie, pero na-hint na rin yan ni Blythe (Andrea). Ipinakita nito na kahit may mga pagkakataon na mas malapit sila, mananatili itong pribado. Gaano kahalaga para sa mga kilalang tao na talakayin o linawin ang kanilang personal na relasyon sa publiko? Pinuri rin ni Kyle ang pag-unlad ni Andrea, lalo na ang kanyang pagyakap sa pagiging independent. Sabi niya, “Marami po akong gustong trait sa kanya, pero isa sa ngayon, yung pagka-embrace niya sa independency niya." Ang kanyang paghanga sa personal na pag-unlad ni Andrea ay nagpapakita ng malalim na respeto at suporta. Paano naapektuhan ng personal na pag-unlad ng isang tao ang pampublikong pagtingin sa kanilang relasyon? Sinabi rin ni Kyle na proud siya sa mga trait ni Andrea, tulad ng kanyang pagiging tapat. “I'm super proud of who she is right now, and I can't wait to just keep watching her grow," dagdag pa niya. Ang pagsuporta ni Kyle sa pag-unlad ni Andrea ay nagpapakita ng malalim na appreciation. Paano nakakatulong ang mga positibong pahayag mula sa mga kilalang tao sa pagpapalakas ng kanilang relasyon at sa mga tagahanga sa kabuuan? Ang mga pahayag ni Kyle Echarri ay nagbigay linaw sa kanyang matibay na pagkakaibigan kay Andrea Brillantes habang binibigyang diin ang kanilang mutual na respeto at paghanga. Ang kanilang relasyon ay tila isang matibay na pagkakaibigan na may malalim na personal na respeto. Paano mapapanatili ng mga kilalang tao ang balanse sa pagitan ng kanilang personal na buhay at publiko?